Hello! What's up kapada for today's video? Tara, samahan niyo naman kaming kumuha nitong tinatawag na Liddangan at Kuros. Ngayong araw nga pala ng linggo mga kapada, tara samahan niyo naman kaming magsayo. Ay, iso agarot. Ang usapan nga namin dito, ang kasama ko lamang ay si tita at yung pinsan ko. Pero dahil nga araw ng linggo ay kasama ko itong mama ko. Partida mga kapada, sinabihan na ng papa ko yan na magpahinga na lang. Nabanggit ko nga lang sa kanya na ing kami agsayop tatakit sumurot mutan. Ay na kapada, kumarayo si ka. O siya mga kapada, hinayaan ko na nga lang siyang sumama sa amin dahil nga magtatampo yan kapag hindi nga namin sinama. Hindi na nga kami magkapit bahay nitong pinsan ko kaya nga dinaanan namin sila dito sa kanilang bahay. Tignan niyo yung si Kagayam, ini-explain niya lang naman dyan kung ano nga ba yung hawak niya. Ibagbaga namat lang ani Kagayam nga iso ti pagsayop mi damdama. Ay, iso agarot. Medyo malayo nga itong lalakbayin namin mga kapada. Huy, grabe naman sa lalakbayin. Pero seryoso mga kapada, malayo na nga ito sa bahay nila Kagayem. Tignan nyo nga ako dyan mga kapada dahil nga mali-mali yung pinupuntahan ko. Hinihiling nga namin dito mga kapada na sana nga ay hindi umulan para naman hindi dumilim dito. Dahil nga kapag dumilim nga dito sa waig na kukuhanan namin ay hindi nga rin kami makakakuha nitong tinatawag naming Liddangan. Mahirap na ang makita itong Liddangan once nga na dumilim dito nga sa waig dahil nga itong Liddangan ay kakulay nga ng bato. Alam nyo ba mga kapada na kapag nga nandito ka sa probinsya ay hindi ka nga magugutom dahil nga napakaraming libreng ulam. I mean maulam pala mga kapada dahil nga hindi pa nga luto. Bali ito nga palang kinukuha naming mga kuros mga kapada ay masarap nga din palang gawin itong salad lalo na kung bagong kuha. Tinatawag nga nila ito sa aming jumping salad. Ikamla ti adu nga sibuyas na ken mangga nga kinaros kat ay mayatin a kapada. Ay nawan kapada, kastoy lang kasimple dagiti sidsidaan ito. Ay iso agarot. At ang iba nga namin ginagawa dito mga kapada ay kinikirog nga namin tapos nga sinasagpaw namin sa mga dinengdeng na labong o kaya katiw. O pagpasensyahan nyo na nga na naman ako mga kapada dahil nga itong language ko ay Ilogalog na naman. Hayaan nyo na nga lang ako mga kapada na ang language ko ay Tagalog o Ilocano, basta wag nga lang English ay. Pag nga kasi English ay dumudugo nga itong ilong ko. Kaya nga mas okay na ito mga kapada dahil nga nagkakaintindihan tayo, o di ba? Tama ba o tama o ako yung may tama ay bahala kayo dyan. Apakadali naman naming sumurong ay nandito na kami sa may pinagliliddangan mga kapada.
What?
Sumurong ay ibig sabihin ay pumunta sa taas. Correct me if I'm wrong. Uh. Uh, ammo yun mga kapada no apehanak aging English tani naggalas man. Madipay sang agibang bansa daytoy nga kapada yo. Di bali akapada ti importante ket makatrabaho oray anya di tanya. Anya kano.
Fast forward na nga tayo mga kapada dahil nga habang pauwi kami ay nakita nga namin itong tanim nila tita. O syempre kapag nakita, edi kukunin namin. Ay, iso agarot. Kita nyo dito awit-awit ko ay nani nagdakkel kapada. Masarap nga itong gataan mga kapada kaya nga napadaan kami talaga. Huy kapada, parang baliktad. Dumaan talaga kami, di ba? Yun dapat hindi dumaan kami talaga. Pero kahit nga ganun yan kalaki ay kaya ko ngang tanggalin yan mga kapada. Hindi na nga ako nakapag-video mga kapada pero nga habang pauwi kami ay marami pa nga kaming nakuha. Bukod nga sa kamote ay nakakuha pa nga kami nitong sabsabidukong tapos itong mangga. Mahigit isang oras nga lang pala kami doon sa waig mga kapada at ito na nga itong mga nakuha namin at napakarami. Pang ilang araw na namang mga ulam itong mga nakuha namin mga kapada. Maraming salamat nga pala mga kapada sa patuloy na panunod sa aking video. Yun lang. Bye-bye!